Tapatan ng dalawang Pinoy sa Korea, S J Belangel versus Kevin Quiambao. Niregaluhan ni K Q ng double-double performance ang Pegasus. Yan ang pag-uusapan natin for today's video. Nagkaharap last weekend ang dalawa sa ating kababayang Pinoy import sa K B L na sina Kevin Quiambao at S J Belangel. Ang Pegasus ay ang pang tenth sa standing habang pang seventh naman ang kupunan ni K Q na Sono Skygunners. Parehong kasali sa starting five ang dalawang Pinoy import sa pagsisimula ng laro. Start of first quarter, ang Sono agad ang unang nakabuta sa scoring galing sa three-pointer na ito. At sinundan naman agad yan ng and one play ni K Q from the offensive rebound and putback layup. Ayaw magpatalo ni S J at biglang sinagot ang three-point play ni K Q ng isang three-pointer din. First lead of the game para sa home team na Pegasus, seven to six ang score. Nahanap si K Q sa corner ng kanilang import. Nothing but net, early six points para sa ating kababayang si Kevin Quiambao. Ganda ng shooting ng Sono sa first quarter kaya naman nakuha nilang maagang kalamangan. Another three-pointer from K Q bago matapos ang unang quarter. Mainit si Kuya Ricardo Ratliffe draining couple of threes dito sa second quarter kaya naman natunaw rin kaagad yung kalamangan ng Sono na nabuild nila ng first quarter. Nagpaulan si Ratliff ng tres dito sa second period ng laro at pati mga Korean fans ay napapatulala sa napapanood nila. Take over mode na rin si Kuya Ricardo sa second quarter na ito at nakakuha pa ng and one play. forty-one to forty-five ang talaan ng score sa pagtatapos ng first half. Sa pagsisimula naman ng second half ay dito na rin nagparamdam ng opensa ang ating kababayang si S J Belangel, scoring a total of twenty-two points, three rebounds, four assists and one steal sa loob ng thirty-four minutes of playing time. Sinubukan pa ng home team na baliktarin ang laro sa tulong ng kanilang import, pero ibang klase ang shooting display na ipinakita ng Sono Skygunners sa game na ito. Napabuntong hininga na lamang ang coach ng Pegasus sa mga nangyayari. Sono took the W, eighty to eighty-six ang final score. Kevin Quiambao with a double-double performance, twenty points, eleven rebounds, three assists, and one block shot.
일단 야투를 계속 시도하는데 라건아가 잡아줍니다. 한 번 더 올라가지만 block shot! 캔바오!
네, 캔바오 아주 타이밍 아주 잘 맞췄습니다.